Hello guys, sa video po na ito ipapakita ko kung paano ilagay yung seven nine eight sliding screen dito po. Ito na po yung sliding window. So ito, isasalpak lang po, madali lang po. So ito yung upper guide, ito yung lower guide. So ang gagawin nyo lang, gawin nyo lang ho ay ito, itong tip na to, yan, nakikita nyo yung tip, pinakadulo ng uh, seven nine eight double head, tapos yung pinakadulo rin ng seven nine eight double seal. So itong ano, yan, isalpak nyo lang dito, salpak nyo lang po, ayan, yan. So itaas nyo lang, tapos yung sa pinakababa naman, ayan, ayan, ayan o, ganyan lang po yung kadali. O, you know, smooth na smooth po yung, yan, smooth na smooth po yung, ganyan lang po kadali ang paglagay nitong seven nine eight sliding screen. So pwede nyo namang ihuli yung handle. So lagay nyo na lang po yung handle. So yun lang po ang video na to. Kung nagustuhan nyo po ay huwag nyo po sanang kalimutan mag-subscribe. Pakiclick nyo rin, nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa latest video kong i-upload. Pakilike nyo na rin po at share ang video. Yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye.